Magandang araw, kaibigan! Ako si Nads. Halika't samahan mo akong pagnilayan ng salita ng Diyos dito sa Landas ng Pag-asa. At sa unang pagbasa natin ngayong araw, pinaalalahanan tayo sa first letter of St. John, chapter 3, tungkol sa kung paano tayo dapat makitungo sa ating kapwa. At yan ay ang mahalin sila. Ito ang sinabi sa verse. Ito ang mensaheng narinig na ninyo sa simula pa. Magmahalan tayo. At sinabi din sa verse 18, huwag tayo magmahal sa pamamagitan ng salita lamang, kundi patunayan natin ito sa pamamagitan ng gawa. Napakaganda po na ating unang pagbasa, no? At klarong-klaro ang mensaheng nais iparating sa atin ng Panginoon. Alam niyo po, maraming paraan para mahalin natin ang ating kapwa. At madalas, naiisip natin ay yung praktikal. At mabuti naman iyon at nagbibigay ito ng agarang ginhawa at nagdudulot ng biyaya sa ating kapwa. Ngunit bilang isang tao na nilalang ng Diyos, alam natin na tayo rin ay may iba pang mga pangangailangan, tulad na lamang ng pangangailangan na pang-espiritual. At sa ating mabuting balita sa Gospel, ngayon na mula sa aklat ni St. John, sa chapter 1, verse 43 to 51, mababasa natin na si Felipe ay nagtungo kay Nathaniel at sinabi niya, natagpuan na namin ang hinihintay na tagapagligtas. At kahit noong una ay may bahid ng pagdududa, ay sumama si Nathaniel at nagkaroon siya ng kakaibang espiritual na karanasan na nagpabago sa kanyang buhay. At nung bandang huli nga, nakita natin kung paanong sinabi ni Nathaniel sa verse 49, "Rabbi, kayo nga po ang anak ng Diyos, kayo ang hari ng Israel." Nakilala na niya si Jesus kung sino siya. Alam niyo po, ang pinakaimportanteng pangangailangan ng tao ay ang Diyos. Kailangan ng tao ng Diyos sa kanyang buhay. Kung nais nating ipakita ang tunay na pagmamahal sa ating kapwa, ipakilala natin sa kanila ang Diyos. Ipakilala natin sa kanila si Jesus. Sabi sa pagbasa, mahalin ang kapwa. Tulungan natin sila, oo. Ngunit ang ating pagtulong, alam naman natin, ay may hangganan sapagkat limitado ang ating kakayahan bilang isang tao. Kung kaya, kailangan natin mga tao ang Diyos, sapagkat mabibigay ng Diyos ang ating bawat pangangailangan sa iba't ibang aspeto ng ating buhay. Sabi ni Jesus nga sa John 10:10, di ba? Naparito ako upang ang mga tupa ay magkaroon ng buhay, buhay na masaganang lubos.
Ang hamon sa atin bilang mga nananampalataya ay ang sikaping maipakilala ang Diyos sa ating kapwa. Ang pagpapakilala ng Diyos sa ating kapwa ay isang dakila at tunay na pagpapakita ng pagmamahal natin sa kanila. Ang ginawa ni Felipe sa ating mabuting balita ay isang napakagandang halimbawa na dapat nating tularan. Dalangin ko, kaibigan, na magkaroon ka ng pagkakataon at pati ng lakas ng loob na maipakilala sa ibang tao ang Panginoong Hesus, kahit sa mga simpleng pamamaraan lamang. Halimbawa, ipagdasal natin ang kapwa natin at sabihin natin sa kanila na pinagdadasal natin ang kanilang mga pangangailangan. At kung tayo naman ay may kakayahan o kakayanan, magbigay tayo ng ating biyaya, magbahagi tayo sa ibang tao. Sikapin din natin makitungo ng payapa sa ating kapwa. Sa ganitong mga simpleng pamamaraan, maipapakita natin ang presensya ng Diyos sa ating buhay. At magdudulot ito ng mga pagkakataon upang maipakilala natin ang Panginoong Hesus sa kanila. Nawa, kaibigan, ikaw ay na-bless ng maiksing reflection na ito ngayong araw. At kung ikaw ay na-bless, paki-like at paki-share. Maging boses ng pag-asa sa mas marami pang tao. Muli, ito po si Nads na nagsasabing, sa pagninilay sa pagbasa, may makukuha tayong pag-asa. God bless!